Hello guys! Good morning, good morning guys. Ayan guys, tayo ay may bagong video. At ang video natin today guys ay ang aming ref na kalumaan-kalumaan na at papalitan natin ng mas maliit guys. Itong ref namin guys ay kapanahonan pa Nicolas <laughs> pero siguro 10 years na namin siyang ginagamit. Ayan o, lumang-luma na siya guys. Madaling salita guys, lumang-luma na itong aming ref. At papalitan na namin ng mas maliit na ref. At ang maganda dito guys ay yung aking sahod sa YT, yung aking pinambayad sa pinambili namin ng second hand na ref from Pasig.
Welcome to my channel. Nix Vlogs. Mommy Perly Vlogs.
Good afternoon, good afternoon guys. Ayan guys, ako ay naririto upang ako ay magpasalamat lamang sa inyo at magpasalamat sa ating Panginoon. Dahil ako po ay nakatanggap muli ng ating blessing mula po sa YT. At ito na ngayon guys, bago po ako nag-iisip ng anumang mga bibilhin at bago po ito mapunta kung saan-saan pa ang pera. Dahil alam naman po ninyo na ito lang ay hindi gaanong kalakihan. Tamang-tama lang po sa atin at tamang-tama lang sa budget ng isang nanay. Dahil alam niyo naman ang mga nanay maraming mga pangangailangan, pero hindi po yun sapat. Pero ang unang-una ko pong naiisip ay ganito. Muna ako sa Panginoon, mag-share po ako ng blessing sa Kanya para po magpasalamat. At ito na ngayon guys, nakapaglagay na ako dito. Ayan, Real Life Christian Community. Ito po yung aming church, ang Real Life Christian Community. Kasi po sa amin po kasi mga Kristiyano, hindi naman po ito sa pilitan. Ito po ay nagmumula sa puso at na pag tayo po ay kumita at tayo po ay nakareceive ng blessing, ito po ay kailangan i-share din po natin at kailangan po natin ibalik din sa Panginoon yung mga pinagkakatiwala po niya mga blessing sa atin. At ito na ngayon guys, nalagyan ko na ito para po ito sa Panginoon. Dahil po ako ay nakareceive ng pagpapala po mula sa Kanya. Ayan, ito na po. Ayan, dyan na yan. At sa Sunday ay ibibigay ko na.
A few moments later.
Baba muna kayo, Ninang. Ayan guys, papalitan na namin yung aming ref dahil siguro ito ay ginagamit namin ng siguro almost 10 years. At alam niyo naman guys, pag ang gamit ay lumang-luma na, malakas din siya sa kuryente. Kaya goodbye!
Goodbye na, lumang ref.
A few moments later.
At ito na ngayon guys, American Home Appliances. Ayan, wala pa itong 1 year guys dahil bumili lang sila ng mas malaking ref. Ayan guys, oh, maganda pa yung loob niya. Ayan talaga, pang lang naman kami guys, hindi namin kailangan ng mas malaking ref. Ayan, kahatid lang ngayon guys. Ayan oh, maganda rin. Malaki rin yung loob niya. Ayan, makakapaglagay din kami ng tigwa 1/4 <laughs> na giniling, 1/4 na manok, 1/4 na baboy, 1/4 na baka. Lagayan ng gulay. Oh, lagayan ng gulay guys. Ayan, lagayan pa ng mga ano, ng lagayan ng mga kung ano-ano. Ayan, lagayan ng itlog, may lagayan ng Yakult, may lagayan ng mga palaman, no, di ba guys? Super cute ang aming new ref from Pasig. Ay, hindi ko po ito ipinapakita para po ipagmalaki sa inyo. Gusto ko lang malaman ninyo na lahat po tayo ay mai-inspire magtrabaho sa YT pag po tayo ay nagkakaroon ng ganitong mga blessing sa atin pong pagtatrabaho sa YT. Di ba po? Hindi lang po puro pera, hindi lang po puro kung ano-ano ang ating mabibili. Dapat po ay may kinahantungan po yung ating nare-receive na pera.